So, let's see.
Kangkong.
You need to chew it good.
Yeah.
Mm.
It's hot.
Mm. It's good. So ngayon, gabi na, hapon na, mag hurim-hurim na po tayo kamami, magdiba, magdigamo na naman tayo, no? So ayan, hugasan ko muna itong cherry na nabili namin. Kumakain ba kayo ng cherry, mga kamami? Kami, yes, paborito ito ni Matthew. Cherry. Mm. Mahulog. Cherry! So mayroon kaming nabiling bagong mga bowl. Mga natum kamami kay more than one man. Sus, Ginoo. Okay. Ang pinili ko ay, hindi pala ako nagpili nito. Ang pinili ko ay white. Ay, white ang kinuha ni Daddy. Kasi ang sabi ng anak niya ay, ay white ba ito? Blue nga. So, ang anak ko pala, sunod ang gusto niya. At i-wash natin ito. Kasi maganda siya mga kamami. Lagyan natin ng palihian na yun na to og watermelon. No? Kasi maganda ito sa watermelon. Ilagay dito. Mm. Diba? Mm. Ayan. Sus, pila man ni kabuok ay. Tulo ra ni kabuok. Tulo ra ba? Ay. Tulo. Ay, tulo. So ilagay natin dito ang hugasan natin at ilagay natin. Ay, ato pala, this is four thing. I put it.
Bigger too?
No, just put down there. I gonna put down.
Yeah, there's four bowls. Four big one, medium.
So hugasan natin. So hugasan natin ang mga bowl na ating nabili. Ayan. Kaya ilagay natin ang ating mga nahihiwa, no? Walang katapusang trabaho sa mga inahan. Kaya apir, <laughs> mga nanay dyan na mababait, no? Nakatulad ko, ikasali yung mga, alam na yun natin mga kananay. Kasali, eh, kita kasali. Samok-samok na na sa ato, ah. Kita lang mga bugwapa ya, mga, mga mabait. Ah! Ayan. Digamo time, hugas time. Lagyan natin ng tubig. Damihan paglagay, parang bumula-bula. Parang madali. Mm. Puti ang pinili ko, pero sabi ng anak ko, gusto ko yung blue, mami. Siyempre, gusto ng anak. Yala, sige. Ay, hindi pa pala na ano ito. Akala ko na, nakuha ko lahat. Kasi maganda ito sa watermelon, lagyan natin. Maganda naman siya mga nanay. Oh. Sobrang laki pag watermelon mga nanay. Ay.
O, diba? Tapos ang laban. Punasan ko itong dalawa. Nang dahil ilagay ko dito ang ang nahugasan natin na uh, ano ba yun? Uh, berry. Berry. Basta berry. Berry, berry. Ilagay natin ito dito. Ayan, para makita ninyo. Oh, wala. Perfect mga nanay. Takpan. Ilagay sa refrigerator. Mm. Refrigerator. Okay. And ito, magbiak tayo mamaya ng watermelon. Watermelon. Yes. Tapos magluto na rin tayo. Mm. So, wala. Ano ngayon, meron akong tatlong klaseng isda. Ito yung flounder, salmon, at sprout. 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 Sprout ata ito. <laughs> Sa akin. So, ihawin ko dun sa labas. I-grill ko lang ito sa electric ano, grill natin. At meron kaming binili na extra virgin olive oil, Otavio. Na ano, hindi ko alam. one hundred percent man daw itong product of Italy. Mm. So, tingnan natin. Ayan. Socialis lang ito mga nanay. Socialis lang itong olive oil ng nanay dyan ninyo. Mm. So again, again, ang gamitin ko ay, magagamitan ko ng butter. Kunting butter siya mga kananay, no? Pero this is uh, real butter. It's not margarine. You know, because I believe the real butter is much better. <laughs> Ay! Inako kuan, inako gisipa na ko mga nanay. Wa pa man ko sipa ah. Agoy. Agoy mga nanay. So, ayan, nainit na siya. So, ilagay na natin itong kay Matthew. Ayan. Mupaka-paka na siya. No? At yan kay Daddy Tim. Ayan, ilagyan natin ulit. Ang ganito. Sa akin din, ihawin ko rin yan doon sa labas. Alright.
Biakin natin ito. Mag-ingat tayo nitong kutsilyo na ito. Kasi, uy, takot na talaga ako humawak ng kutsilyo. Sa totoo lang. <laughs> Pero, sige na lang. Sige na lang mag <laughs> Ayan. Tingnan natin kung matamis. Agoy! Uy, maganda mga nanay, oh. Tingnan natin kung matamis ba. Ayan, oh. Tingnan natin. Uy. Mmm! Mm-mm. Super tamis. Super tamis! Hmm. Paborito kasi ito ni Daddy Tim. Yeah. Uy, lami-lami man yung mga nanay, lami-lami. Matamis. Ngayon, lulutuin ko na ang aking kangkong. Meron akong kangkong na konti, no? Ayan. King Kong. Marami kasing klaseng olive oil, mga kananay. So, hindi ko alam kung alin ang maganda talaga. Maganda ang lagayan noon. <laughs> Hindi ko alam kung... Okay. Kunti lang yung nilagay ko na mantika. Panggisa-gisa lang ng kunti lang talaga mga nanay. Oh, ayan, oh. Halos hindi nyo makita. Hmm. Tsaka, ano, lagay na natin lahat yan. Pati na rin ito. Ayan. Lagyan na din natin ng at kunting asin. Balikan natin. Ooh. Pagkahaba-haba ng mga dahon ng kangkong, kailangan talaga ito ay nguyahin. Yan, nagutom na ang aking asawa. He said, it's ready. We gonna eat, dear. Give me a minute. Water, dear. Give it to Mateo.
That's the yellow one. It's from this morning, right? You think from this morning?
I don't know.
Yeah.
Mm, kangkong mga nanay. Oh. Yeah. Dear, you want kangkong? Kangkong.
Yeah.
You want kangkong or salad? It's up to you.
Well, I can eat some kangkong. You already got already got a lot of meat, unless you want to save it for you.
No. Cannot finish this one.
You can eat some kangkong.
Daddy eat kangkong. Mm.
Hong Kong.
Or water spinach.
Not King Kong, Hong Kong.
Mm. Yeah, Hong Kong.
Hong Kong.
Hong Kong. Hong Kong.
Can you give me a little bit sugar down there, dear? The sugar, the organic sugar. The...
Uh, okay, okay. Mm, which one?
Mm.
Um, this one or, or the brown sugar?
Yeah. This is brown sugar.
Oh, okay.
Can I try some snapper, please?
Oh, this one.
Snapper?
Can I try some?
What he said?
Snapper? I have a snapper.
We don't have snapper, baby?
That's, oh, that's a, that's a trout.
Oh, no, baby, because maybe they have a lot of uh, trout. Not a lot of, uh, I need to check my son. I give you some, of, but maybe they have a lot of uh, bones.
Bone.
Hold on. We need to be careful, okay? So, mga nanay, okay na ang ating kangkong.
So you, you got a small prawn. I got London with a ball on here.
Yummy. Yummy man mga nanay. Uy, ano man ka-yummy. Ayan na po ang ating water spinach, no? Or kangkong. So, yan, kakain daw si Daddy Tim yan. O, bibigyan na natin. So, ito yung plato ni Daddy Tim. Mayroon siyang isda. At bibigyan natin siya ng kangkong. Ayan. Kakain daw siya ng kangkong. Wala, sige, pakanon po na to ang kangkong. Kay mukaon man. Ang Amerikano na itong asawa. Pakaonon po. It's up to him only. Pero lami man sad mga nanay. <laughs> So, let's see.
Kangkong.
You need to chew it good.
Yeah.
Mm.
It's hot.
Mm. Tastes good. Chew it good. Trout ito sa akin mga kananay, trout. We don't need to give it Matthew to the boy.
And I have flounder.
Yeah. Daddy have a flounder, I have a trout, Matthew have a salmon. Doon kumain. Ay, mesa. Nauna yun. Pinauna ko nang kumain kasi nga gutom na daw siya. Mm. It's good, siya.
It's
Mm, yeah, watch out for the bone.
Mm-hmm. Like a noodle.
Mm, yeah, what was that?
Itanim ko itong, ito itanim natin ito. Parang makabuhay tayo. Ginulay ko yung dahon, itanim ang katawan. Yan. Ganyan lang mga nanay. Diba? Limang araw nito, alam ka mami, manalingsing na ito. So, ano lang talaga, para-paraan lang. Diba? Para-paraan lang mga nanay. <laughs> Makakain tayo ng gulay. So, ayan na, natapos na ang ating kangkong. Ayan na, tapos na. Diligan na lang.